Ano?
Patawa siya ng patawa eh.
Oy, kahit na.
Alam, nagpapatawa siya ako. Nakakatawa eh.
Nakakatawa. Eh, tatawa ka naman, ano?
<laughs> Alangan. Alangan hindi ka matawa pag nagpapatawa. Nakakatawa naman din.
Ah, okay.
Ikaw nga, natawa ka din eh. Di ba?
Ay, di yun, di yun. Hindi yun, bukod yun.
Ano?
Ano ko iniisip nyo? Kasi sinabi ko pa na may nanalo na. Ano yung iniisip niyo?
Hindi ko alam.
Natanong ko lang pala. Hindi ko alam.
Ewan ko.
Sinabi ko naman nanalo na.
May hood tong damit ko na to eh.
Ah, eh, bakit na yung suot mo?
Malamig dito. Oh.
Ayos ah. Ang kulang ay jacket na lang eh, ha? May jacket ka nga.
Hmm?
Ano mo mainit, ano mo mainit, susuotin mo pa.
Bakit?
Talaga naman.
Ang lamig dito. Nakakumot nga ako eh. Malamig.
Oo.
Panay ulan dito eh.
Ano malamig? Ang init nga eh.
Hmm. Diyan mainit, dito ang lamig. Nakapulupot nga ako sa kumot eh. Tumawag nga si Nar dito, ano ko ng kumot.
Sana sa video call at sa number.
Grabe ang lamig dito.
Number, number, tumawag.
Hindi, sa call. Ganito.
Ako na.
Nag-load daw siya eh.
Yun talaga. Pag gagawa ng paraan yan. Mag-load. Eh, paano makakapunta siya dyan? Paano makakapunta? Malapit na yun. Ilang araw na lang. Makakapunta ka siya? At tingnan mo.
Hindi ko alam.
Pautayin ko ha. Diyan mo patulugin ha.
Hindi pwede yun. Saan ka namang bumisita lang na dito matutulog?
Bawal yun.
Bakit naman? Maawa ka naman. Kaya ako pupunta, kaya pumupunta.
Maawa man, oo, sabihin na natin naaawa ako. Pero hindi pwede nga yun. Alam mo naman yung sinaunang panahon ng mga kaugalian. Ganon dito.
<laughs> Wala ko pang mabibigay doon.
Mm.
Pautangin ko na lang pamasahe. Ang problema lang, saan saan tutulog? Ilang ako inaano ko.
Mm. Kasi sinaunang panahon yung kaugalian dito sa bahay. Imaginin mo nga.
Meron ilang bakante.
Hmm?
Meron dyan.
Saan?
Diyan, upahan.
Ewan ko lang.
Wala.
Meron siguro, mahahanap.
Magkano ang bayad sa upa?
1.5 siguro.
1.5. Ang ilang araw na naman, wala kayo isang linggo. 700.
Ewan ko lang.
Isang linggo. Malay mo, hindi ako tumulog. <laughs> Tabi kayo.